Kala ko ilalabas mo yung
Guys,
Labas mo yung mineral water ba?
ito na yung season two ng gala, mga gala group guys.
O, dali. One, two,
Ito na guys, season two guys. <laughs> Ito yung mga karugtong sa mga activity namin guys.
Ito na yung vlogger.
<laughs> Dito na naman kami ngayon guys sa Tinipak.
Guys.
Tinipak daw ito guys.
Guys, sabi twenty-nine guys, biglaan na naman ngayon.
Uh, uh, so guys, oh, yung
Hanapin namin yung sikretong waterfalls. <laughs> Yung waterfalls, sir, oh.
huh? Ang galing guys. Hindi lang puro trabaho guys.
puro gasan.
<clears throat> Bigyan din ng reward yung pagsisikap guys. <clears throat> Galing, galing, galing.
Diyan, oh. Oh. Mga ganyan-ganyan, oh, magpicture.
Ano kasi ng ulan man? Kanina yung nakakalat.